Naman sila tiil o kamot, pwede man sila maning kamot. Kompleto, dili sila disabled, di ba? Ingana kay first thing first, wala man nato sila suguan na pag-iyot mo din ha ay panganak ko ninyo, ingana niya pag-abot sa panahon.
Dili man ni argumento nga imuha ng buhion ang imong ginikanan kung napa sila kakayanan. Ang imuha magpahalipay pug ka ba? Kay kabalo man kay tamubangkas tong barkada nga di na mo'y nag-anak sa atoa. Yes, Dol, may adlaw na ako ipatanaw nga video sa inyo ha, in which makarelate ane mga ginikanan og mga anak. So para ni sa inyo ha. Di sa ko magdahag istorya kay medyo gainit ang ako ang dugo ani niya. Painaw na lang nato diretso.
Among silingan ba, nadunggan ako, ginalibak ko kay ana sila nga lami naman daw akong life, nganong dili daw ko mosuporta sa akong family. Mao na silang ilang istorya nga maayo ra daw ko magpahayahay sa akong kaugalingon, unya dili daw ko makahatag sa akong pamilya. Ingana bitaw. So number one no nga akong ikastorya, number one is bisan pag unsa na nako kakwartahan or maabot ko mo dato ko pag abot sa panahon, dili og dili ko gusto mohatag, di ko mohatag. No? Ang akong family is dili na ko na siya obligasyon.
Okay, katsa nato. Ang iyang pamilya dili daw niya obligasyon. Well, nikatag naman na diri sa social media nga argument no kung obligasyon ba sa anak ang iyahang ginikanan. Para sa kuha, dili man jud obligasyon sa anak ang ilahang ginikanan. Obligasyon sa ginikanan ang ilahang anak. Pero nagdepende na siya sa sitwasyon. Kay kung wa na'y laing maduulan ang imuhang ginikanan, alangan magsalaing tao nimo na paduulon. Kana lang ha, kana lang nga punto. Di sa nako palabiyag daghan. Paminawon sa nato siya, basig tama siya.
Di ba? Like rang dili man ako na sila obligasyon. It's not my fault kung wala sila ni dato. It's not my fault kung ako ang una ni kwartahan nga anak nila. Ingana ba?
Ang iyang gisgutan, dato. Okay. Dili man gud about pagkadato ang argumento dira. Pagtabang manggod. Sabton sa natog maayo be.
No, it's not my fault. Dili na po nako na kanang obligasyon nga suportaan sila kay naman sila kamot na sila tiil. Wala man sila napungkol.
Tama.
Pwede man sila maning kamot og ilaha, di ba? Ingana lang, kung muhatag ko, it's up to me. Di ba? Muhatag man ta pero dili lang pod kanang sumusubra na bitaw kay naman sila tiil o kamot, pwede man sila maning kamot. Kompleto, dili sila disabled, di ba? Ingana kay first thing first, wala man nato sila suguan na pag-iyot mo din ha ay panganak ko ninyo, ingana niya pag-abot sa panahon.
Diha lang ta magkalain og istorya dire karon. Nganong kailangan pa man nimo banggito na nga word na nganong bla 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 bla. Padayon sa ta.
For anang mayon sila nga eskwela mugtarong kay para makamo na po'y makabawi sa amua pohon. No, it's a big no.
Ah, kana noon, dili gina maayo nga ang ginikanan maghimog anak para pag-abot sa panahon ang anak nila mooy mo sagot na sa ilahang panginahanglan. Para sa ko, agree ko ana nga dili dapat ang ginikanan maghimog anak nga ang anak himong investment, pag abot sa panahon maoy mosagot sa panginahanglan. Kung kaya pa man maningkamot sa ginikanan, kitang mga ginikanan maningkamot jud ta. Kay basig makaanak tag pareha ani nga medyo kulang sa ano panimuot, nga feeling niya naabot siya ning kalibutan nga wa gyud siya labot kung kinsay ilahang ginikanan o unsay sitwasyon sa iyang ginikanan na siya nakortahan na. Aw, maningkamot jud ta ginikanan kay basig ingani atong anak ba.
Di jud ko ganahan na nang ingana. Maghulat sila na taga nako kay wala man mo napungkol, di ba? Nga na ba nakaya man gay nako nga ako ra isa without kanang wala sila nitabang sa kuha sa una. Nga na bitaw naabot manggali ko gingani karon wala sila nitabang sa kuha bisag piso. Not unless katong bata pa ko kay normal.
Wala ko kailaan ni niya kung porte na ba ni niyang sikata o porte na ba ni niyang datua, kay naalay nagtag sa ako ani nga video. Og I don't know kung unsa gihinungdan nganong murag lagot man siya siyang ginikanan. Kay kung ako as anak, kabalo ko nga di na ako responsable ang paghatag sa ako ang ginikanan. Pero naa na sa ako ang kabubuton nga muhatag ko sa ako ang ginikanan kung ako sobra-sobra lang. Kay kabalo man kay tamubangkas tong barkada nga di na mo'y nag-anak sa atoa. Di ba? Kabalo man kay tamo libre sa tong mga amigo. O kung lalaki ka sa imong uyab nga dili na mao'y naghatag kinabuhi sa imuha. Dili man ni argumento nga imuha nang buhion ang imong ginikanan kung napa sila'y kakayanan. Ang imuha magpahalipay pug ka ba? Pero ambot lang anong ingana ang iyang inistoryahan. Nga sa sugod niya ay ang istorya na di silingan nga nag-ingon nganong siya daw dili makahatag siyang ginikanan. Huy day pagmata, silingan man nimo ang nag-istorya ngano magbula-bula naman imong baba diha karon na wa na kay kontrol nga posibleng kung makadungog imong ginikanan ani purtining sakita sa ilaha. Di man ka ang ginikanan nimo may nagpangayo-ngayo. Ang imo man kang silingan mo'y nagistorya nganong ikaw di makahatag. Silingan nimo ang imong bakbakan, dili ang imong ginikanan naman noon karon ang imong mahugag ipakaulawan.
Gianak man ko nila, obligado man gyud nila nga paeskwelahon og buhion ko. Pero karon nga kanang sa akong sariling paningkamot unya, mingana ang mga silingan nga nganong dili man nimo tagaan imong ginikanan, nganong dili man nimo suportahan imong ginikanan, dili man ako obligasyon.
Di ba? Silingan niya ang nagaistorya. So nganong dili silingan nimo ang imuhang tubagon? Nganong nahog naman karon nga ang imuhang ginikanan ang imong gipahiya noon nga ikaw ni dato tapos sila wala niya sinso? Kahambugira gud nimo.
Naman sila kamot og tiil.
Huna-huna aday kung magkinaunsa ka, masunugan ka, madisgrasya ka, unsay mahitabo sa imo nga mag kaipit-ipit ka, wa kay laing kaduulan, ginikanan ra gyapon nimo. Ayaw pagpalabi sa imong garbo nga nadato ka tapos imo na nang ipasiatab ng imuhang punto nga di nimo obligasyon ang imuhang ginikanan, maghuwat sila kung kanus-an nimo tagaan. Oo, tama ka. Pero nganong kailangan man nimo i bundak diri sa social media ng imuhang mindset nga naay mga batanon nga di makasabot og usa pa ang argumento, silingan man nimo ang nagistorya sa imuha nga ikaw di makahatag sa imong ginikanan. Di ang silingan nimo ang imong ingnon nga, "Oy, ngano magbuot man mo, di ko maghatag sa kuang ginikanan, wa man sila nangayo. Kung mangayo sila, muhatag ko, kung depende kung pili akong ikahatag. Og di sila kapugos kung di ko muhatag, pero wa na sila nagapangayo." Nganong imo mang grabe ka, no? Tingilasan nimo ba?
Pwede man sila maningkamot kay kumpleto pa man sila. 'Di ba? 30, 40, 50, 60, pwede pa man ka maningkamot. Not unless kung dili nakakalakaw.
Balik-balik man kasi mong istorya. Mao naman na siya. Tinuod man. Pero nganong ipamukha nimo maayo? Na sila'y kamot og tiil. So unsa man karon, maghulat pa kag mapungkol ang imong ginikanan, maghulat pa kag magpinal ang imong ginikanan bago ka motabang, bago ka mo mohatag. Pag-realize po doy, kamo mga anak, dili ninyo obligasyon ang inyong ginikanan, tinuod na. Pero isip kultura sa tuang nasod nga tuang gidak-an, majority sa tuwa kabalo jud muhuna-huna sa ginikanan. Kay kabalo ta nga ang atoang ginikanan mao ra po'y atoang kaulian pag abot sa panahon nga wa na tay laing maduulan.
Mag-relax na ka. No, ingana ra gid akong opinion, dili na ako obligasyon na akong ginikanan, dili na ako obligasyon akong pamilya. Dili na nako na siya problema kung wala sila kwarta.
Okay ra gid iyang opinion. Ang problema lang, ang iyahang delivery, ang iyahang tuno, nahog og gipahiya niya karon ang iyahang ginikanan nga wa ni asenso, tapos siya ni asenso, hambugira siya kaayo. Ang argumento, iyahang silingan raman unta to nagyaw-yaw, nganong di siya makatabang, nganong di man ang silingan niya ang iyang rektahon diri sa iyang video? Nganong nahog naman noon nga ang iyahan ng ginikanan iyang gibuyboy, wa pag niya tabangi?
Kay kung kaya pa nila maningkamot, go. Bisan pagdaghan ako kwarta or kwartahan ako, dili ko mutabang. Kay di man ako sila obligasyon. No, parehas man mi naikamot og tiil, parehas mi maningkamot. Nakaya man gay nako, pila pa edad nako. Unsa na lang ka sila, di ba? Nana ra. Ayaw na ninyo ka problema na inyong mga ginikanan, pasagdi na sila. Nge!
Ayaw daw ninyo problemaha ang inyong ginikanan, pasagdi na sila. Grabe, no? Grabe juga ba? Di na ko mudugang og react oy. Kamo na bahala dira sa comment section. Enough na to ako na istorya.